Baka kung ano nang mangyari sa akin. Wala yun. Kailangan ligtas ka dito at saka yung baby mo. Mas lalong lumapad ang ngiti ni Ana pagkatapos sabihin yon. Siguro dahil midwife siya, gustong-gusto niyang maging ligtas kami ng magiging anak ko. Tuluyan na nga akong umakyat sa kwarto. Ramdam ko na rin kasi ang pagod. Parang hindi ata simpleng bakasyon ang dadatnan ko rito sa Siquijor. Pero ano pa nga bang bago?
Ate! Ate, gising! May kumakaluskos sa labas, oh. Isuot mo to.
Napabalikwas ako sa pagkakahiga dahil sa pagyugyug ni Gabriel. Kahit si Dennis nagising na rin dahil sa ingay.
A- aba, anong oras na ba? Hindi pa umaga. Huwag kang maingay, kuya. May kakaiba sa labas. Kanina pa yan.
Nasaan ba si Ana?
Naliligo si ate sa banyo. Hindi niya siguro naririnig yung ingay sa labas.
Bahagya akong kinabahan sa mga naririnig ko. Parang kaluskos at tunog ng kumikiskis na kuko sa barnisadong kahoy ang maririnig sa labas. Halos manigas ang kalamnan ko sa takot. Maging si Dennis napabangon na rin para yakapin ako. Ayokong mag-isip ng kung ano-ano, pero maaaring isa lang ang ibig sabihin nito. May aswang at naaamoy na ng nilalang ang dugo ko.
Kunin mo to, ate.
Inabot niya sa akin ang isang porselas na parang mamumukhaan ko. Siguro kinuha ito ni Gabriel sa lumang bahay. Ilang segundo ko munang pinagmasdan ng alimatang nakasulat bago ko ito isinuot sa aking kamay. Kung hindi ako nagkakamali, isa itong pangontra. Sa oras na tuluyang dumikit sa pulsuhan ko ang mga bato, nawala ang ingay. Sinundan pa ito ng malakas na pagaspas ng pakpak.
Nawala na yung ingay. Ayos ka lang ba, mahal? A- ano kaya yun? Tumigil siya, ate, nung sinuot mo yung bracelet. Anting-anting kaya yan?
Kung gano'n, isa lang talagang ibig sabihin nito. Aswang yung dumayo sa atin. Tutugon pa sana si Dennis pero nagmamadaling sumabat si Ana. Basang-basa pa ang katawan nito at tapis lang ang suot. Kagagaling lang siguro niya sa banyo. Melia, ayos ka lang ba? Hindi naman kami pinasok o sinaktan. E, ikaw, ayos ka lang? Huwag mo akong intindihin. Kaya ko ang sarili ko. At walang dahilan para saktan ako ng aswang.
Habang nagsasalita si Ana, biglang napadako ang kanyang tingin sa pulsuhan ko. Bahagya siyang natahimik at natulala. Saan mo napulot yan?
Nakita ko po sa lumang bahay kanina. Naisip ko na baka anting-anting po yan.
Hindi! Hubarin mo yan, dali ah! Mula sa malangyang pag-aalala niya, naging pasinghal ang tono ni Ana. Halos manginig din ang kanyang kalamnan. Sinubukan kong tumayo para pakalmahin siya. Pero isang malakas na katok ang umagaw ng atensyon naming lahat.
Ana! Ana! Manganganak na ang asawa ko!
Dali-daling sumugod si Ana sa pinto na para bang hindi siya nanginig sa galit ilang segundo lang ang makalipas.
Bakit kang kinukuha kung aswang ka?
Mula sa loob ay ramdam namin ang tensyon dahil sa katok ng lalaki. Halos masira na niya ang pinto makuha lang ang pagkaalis nila Ana. Dali-daling isinarado ni Dennis ang pinto. Lumalalim na rin ang gabi at mas maigi nang ligtas kami sa loob.
Tara na, bumalik na tayo sa tulog, mahal.
Oo, sige. Hindi rin naman ako pwedeng magpuyat ng sobra. Naging tahimik ako buong gabi. Tulala rin ako sa maraming pagkakataon. Sila Dennis naman, nakatulog din agad. Siguro pagod ang dalawa dahil sa nangyari kaninang umaga. At habang nakatitig ako sa kisame, naalala ko ang ekspresyon ni Ana kanina. Maraming tanong ang bumagabag sa akin ng gabing yon. Hindi ko maiwasang isipin ang porselas. Pakiramdam, hindi ko naman ho sinasadya. Sinubukan kong lumaban pero masyadong malakas yung aswang. Nagising ako dahil sa tunog ng humihikbing boses mula sa labas. Napabangon kaming lahat mula sa pagkakahiga. Si Dennis naman, palistong dumungaw sa bintana para malaman kung ano ang nangyayari sa labas. Anong nakikita mo, Dennis?
Si Ana. Si Ana duguan.
Ano? Napabalikwas kaagad ako sa kama. Walang pag-aalinlangan akong sumugod sa pinto. Halos madapa na ako sa pagmamadali. Muntik ko na rin makalimutan na buntis pala ako. At sa paglabas ko ng pinto, wala siyang ibang magawa kung hindi ang umiyak. Halika na, Ana. Pumasok na tayo sa loob. Pinilit niyang tumingala sa akin. Basang-basa ang kanyang mukha ng luha at pati na rin dugo. Bahagya siyang napangiti nang makita niyang wala na ang porsela sa kamay ko.
Pasensya ka na kanina, Lilia. Salamat dahil nakinig ka sa akin. Ako ng Maynila. Kakausapin ako ng ganon. Napailing na lang ako habang sumusubo. Ako na lang kasi ang nag-iisang kumakain sa lamesa dahil tapos na silang lahat. Mahal, ang sarap nito.